Bago tayo magsimula ay gusto ko lang na muling magpasalamat mga idol dahil naabot natin ang 30,000 subscribers. Kung hindi dahil sa inyo ay hindi natin maaabot ito kaya maraming salamat. Sana pala magustuhan nyo ang bagong chapters dahil madaming bagong karakter dito at maaaring magkakaroon ng karibal si Huayun at si Soryong kaya tapusin nyo ang video. Yun lang mga idol at magpatuloy na tayo. Habang nagpapatuloy ang gabi sa gitna ng kagubatan sa kabundukan ng Yellow Mountain, mayroon tayong makikitang isang misteryosong babae na may suot na kulay puting kasuotan na taimtim na nag-eensayo gamit ng kanyang espada. At sa oras na mapansin niya ang pagkahulog ng mga dahon sa kanyang paligid ay ang kanyang kaagad na isa-isang paghiwa sa mga ito bago pa ito tuluyang mahulog sa lupa. Subalit pagkatapos niya itong magawa ay mapapansin natin ang panginginig ng kanyang kamay, at kasabay nito ay ang kanyang hinihingal na paghinga sa agad na pagkapagod. Pansin naman nito na hindi niya nagawang mahiwa ang lahat ng mga dahon kaya kanyang natanong sa sarili kung kinakailangan pa ba nito ng karagdagang pag-eensayo. Nang bigla na lang naagaw ang kanyang atensyon dahil sa pagtawag sa kanya ng kakarating lang na batang babae na mayroong hawak na isang lampara. Ang batang babaeng ito na mayroon ding kulay puting kasuotan kagaya ng misteryosong nag-eensayong babae ay kanyang kapatid na si Namgung Yun, na pinagsasabihan siya na sila ay bumalik na ngayon dahil kung sila ay mas gagabihin ay paniguradong mahuhuli sila. Dagdag pa nito na ang kanilang ama ay siguradong papagalitan din siya ngayon kung sila ay mahuhuli, at maganda nga ang mayroong kakayahan sa espada pero bilang pinakamatandang anak na babae ng angkan ng Namgung ay kailangan nitong pangalagaan ang kanyang sarili. Dahil sa kanyang mga sinabi ay kaagad namang inalis ng misteryosong babae ang kanyang suot na belo, ipinapakilala ang panganay na anak na babae ng angkan ng Namgung na tinaguriang Flame Queen Peony na si Namgung Sol kung saan ito ay isang napakagandang babae na agad na pinasang-ayunan ang kanyang kapatid at isinaad na siya ay kanyang nauunawaan. Nang bigla na lang siyang napaubo ng napakalakas kaya sa pag-aalala ay kaagad na tumakbo papalapit sa kanya ang kapatid niyang si Yun. Pansin naman natin ang walang tigil na pag-ubo nito, at ito ay sanhi ng overflowing chi deviation o pag-apaw ng maling daloy ng kanyang internal energy. At sa una, ang lahat ng nasa kanilang pamilya ay inakala ito bilang isang biyaya. Ito ay dahil ang kanyang mga daluyan ng chi ay malawak na nakabukas, nangangahulugan ng mabilis na pagbuo ng kanyang internal energy at malaya ang daloy ng sirkulasyon ng purong chi. Subalit pagkatapos siyang masuri ng matandang manggagamot ay isinaad nito na dahil napakarami nitong nakabukas na blood points, ang likas na internal energy ng batang babae ay nauubos ng sobrang bilis. Nag-aalala namang natanong ng kanyang ama na siyang pinuno ng angkan ng Namgung kung mayroon bang solusyon para dito kaya napaisip itong matandang manggagamot.
Kasunod nito ay ang kanyang pagsabi na kinakailangan ng bata ng yin energy, at ito ay dapat puro at isang malakas na yin energy na mauunang gamitin bago ng likas nitong internal energy dahil kung hindi panigurado itong mamamatay. Bumalik naman tayo sa kasalukuyan habang unti-unting gumagaan ang pakiramdam ni Sol, subalit sa pag-aalala ay natanong siya ni Yun kung siya ba ay maayos lang. Na sinagot niya naman ng may tuwa sa kanyang mukha na siya ay maayos na at sila ay magpatuloy, ngunit natanong pa rin siya ng kanyang kapatid kung siya ba ay nakakasigurado. Napunta naman ang atensyon ni Sol sa hawak ng kanyang kapatid na maliwanag na lampara, kung saan habang ito ay kanyang pinagmamasdan ng husto ay kanyang naisip na siya ay parang apoy ng langis nitong bagay. Ito ay dahil siya ay isang nilalang na maglalaho din sa oras na maubos ang langis sa loob. Napatingala naman siya sa kalangitan, at habang pinagmamasdan niya ang maliwanag na buwan ay malungkot niyang naisip na kinakailangan nitong magmadali at kaagad na matutunan ang Emperor Sword Style bago pa matupok ang kanyang katawan at maglaho. At dito nagpapatuloy ang gabi sa gitna ng kagubatan sa kabundukan ng Yellow Mountain. Kinaumagahan ay lumipat naman tayo papunta sa ilog ng Yangtze habang mayroon tayong nakikitang bangka na malayang naglalayag dito. Sa loob nitong bangka ay makikita natin si Soryong, Huayun at si Gupei na namamangha sa kanilang nakikitang magandang tanawin. Nang bigla na lang tinawag ni Gupei ang atensyon ng ating bida sa pagsasabi na tingnan nito ang kanyang tinuturo dahil ito ay ang nilalang na Beiji Dolphin. Ang tunay na paglabas ng nilalang na ito na naglalaro ngayon sa itaas ng tubig ay labis na ikinamangha ng tatlong galing sa angkan ng Tang, kaya naiiyak na napasabi ang batang lalaki na hindi siya makapaniwala na nasilayan niya ang isang uri ng hayop na matagal na nawala gamit ng kanyang sariling mata. Dagdag pa nito na kahit gusto nito ang mga insekto at mga reptilya, mayroong kakaibang karanasan sa mga dolphin. Napunta naman ang kanyang atensyon kay Huayun dahil sa pagsasabi nito na kung susundin nila ang ilog ng Yangtze, maaabot nila ang Wuhan kung saan matatagpuan at naroroon ang Murim Alliance. Kaya natanong ng ating bida kung hindi ba ang utos ng kanyang biyenan ay dumaan sa lungsod ng Wuhan at ihatid ang laso ng Redneck Keelback, at nasabi nito na pagkatapos noon ay maaari na silang bumaba sa bangka sa ligtas na rehiyon ng Angyon. Na pinasang-ayunan ni Huayon sa pagsasabi na si Soryong ay tama. Dagdag pa nito na kung sila ay magpapatuloy sa ganitong bilis ay makakarating sila ng mas maaga sa kanilang paroroonan. Maya't maya pa habang ang dalawang bata ay nakaupo sa bangka ay nagsabi si Soryong na mayroon siyang pinag-aalala, na natanong naman ni Huayon kung patungkol ito saan. Kaya ipinaliwanag ng ating bida ang kanyang ipinagtataka dahil kung tunay na isang mahalagang bagay ang Ice Jade, talaga bang ibibigay ito ng angkan ng Namgong ng ganoon na lamang kadali tulad ng kanyang sinasabi. Dagdag pa nito na ito'y patuloy na bumabagabag sa kanya kahit gaano pa niya ito isipin, subalit natutuwa lang siyang sinagot ni Huayon na siya ay magtiwala sa kanya.
Ito ay dahil gaya ng kanyang sinabi dati, ang Ice Jade ay isang espesyal na bagay para sa batang babae na si Namgung Sol pero mukhang kinakailangan niyang kainin ito, ngunit ang Ice Jade ay hindi pwedeng kainin. Dagdag pa ng batang babae na dahil mayroon sila nitong bagay, ito ay kanilang ipapalit kaya paniguradong ibibigay nila ang Ice Jade para dito. Habang itinuturo ng batang babae itong bagay na ngayon ay tinitingnan ni Soryong sa loob ng kanyang damit, natanong niya na ang bagay na ito ay pwedeng makain hindi ba? Na sinagot naman ni Soryong habang hawak itong bagay na hindi siya nagkakamali patungkol dito. Naisip niya naman kung ang Ice Jade ba ay ligtas, ito ay dahil ang mga butiki ay karaniwang malalamig ang dugo kaya kinaiinisan nila ang anumang bagay na malamig. Hindi maganda ang pakiramdam sa pagpapakain sa mga nilalang ng bagay na hindi siya nakakasigurado, tinawag ni Soryong ang atensyon ng batang babae. Kung saan natanong nito na hindi ba't sinabi nito na ang Ice Jade ay nagtataglay ng yin energy kaya bakit ganoon, at kahit na narinig niya ang patungkol sa enerhiya ng yin at yang noon ay nahihirapan pa rin siyang maintindihan ang mga bagay. Dahil ang impormasyong ito ay importante sa pagpapahusay ng martial arts, habang inaangat ni Huayon ang kanyang daliri ay may tuwa niyang pinagsabihan si Soryong na makinig ng mabuti at alalahanin ang kanyang mga sasabihin. Ipinaliwanag nito na ang Yin Qi ay isang internal energy na lumilikha ng Yin Fire, at kabilang sa mga qi ng langit at lupa, ito ay tumutukoy sa qi na lumulubog at nagtitipon. Sa karaniwan, ang enerhiya ng Yin ay nililimitahan ang mga aktibidad ng mga buhay na bagay. At ang madilim, malamig at mga nakakatakot na bagay ay kabilang sa uri ng enerhiya ng Yin. Kaya ang cold Yin energy ay isang uri lamang ng Yin energy. Dahil sa mga sinabi nito ay nagtatakang natanong ni Soryong kung hindi ba't ang ibig sabihin nito ay masama ang enerhiya ng Yin. Ito'y sinagot ni Huayon na hindi eksakto dahil ang kasalungat ng enerhiya ng Yin, na enerhiya ng Yang ay lumilikha ng Yang Fire, at ang pagkakaroon ng sobra nito ay ang pagpapabilis ng mga aktibidad ng mga buhay na bagay, na siyang nagdudulot ng mabilis na pagtanda at pagkaubos ng enerhiya. Dagdag pa nito na ang rason kung bakit kinakailangan ng dalawang tuko ng maginaw na enerhiya ay dahil ang kanilang mga katawan ay malamig na enerhiya mismo kaya sila ay lumalaki sa pagsipsip ng enerhiya ng yin, kaya napaisip si Soryong kung ito ba ay kagaya ng pagre-recharge. Napakamot naman siya sa kanyang ulo at natanong kung hindi ba kailangang balanse ang yin at yang tulad ng lalaki at babae, at papaano nila makakamit ang balanse kung taglay nila ay purong enerhiya. Ito'y hindi naman kaagad nasagot ni Huayon at namula ang kanyang mukha kaya nagtaka itong si Soryong. Kasunod nito ay ang nahihiya niyang pagsabi habang hindi makatingin sa ating bida na ito'y hindi niya alam. Dagdag pa nito ng pasigaw na matutuklasan din nila kung papaano makakamit ang balanse ng yin at yang di kalaunan.
Na maya't maya pa ay nagawang maunawaan ni Soryong ang pagtatanong niya kung paano makakamit ang balanse ng yin at yang gaya ng lalaki at babae, kaya namula din ang kanyang mukha sa pagkabigla. Sinubukan naman itong magpaliwanag sa nahihiyang si Huayon na hindi ganoon ang ibig niyang sabihin, nang bigla na lang silang pasigaw na tinawag ni Gupei para maghanda ng umalis dahil sila ay nakarating na sa kanilang paruroonan. Makalipas ng ilang minuto ay pumunta naman tayo sa daungan ng lungsod ng Wuhan, kung saan makikita natin ang pagdating ng sinasakyang bangka ng grupo ng angkan ng Tang. Pagkatapos nito ay ang kanilang pagbaba at ang pagpapakilala kasabay ng pagbati ni Huayon sa isang lalaki na naghihintay sa kanila dahil dinala ng mga ito ang bagay na kanilang hiniling, kaya sinabihan naman siya nitong lalaki na ang general ay naghihintay na sa kanila. Makalipas muli ng ilang minuto ay mapapansin natin ang pagdaan ng grupo ng angkan ng Tang sa isang tulay, kung saan dahil sa pagkamangha sa mga engrandeng bagay na kanyang nakikita ay nasabi ni Soryong sa kanyang isipan na ito pala ang Murim Alliance. Nang bigla na lang siyang napalingon sa kanyang likuran dahil sa mga kabataan na kanyang napapansin. Habang pinipingot ang kanyang tenga ay nasabi naman nitong lalaki na ihinto ito ng Sword Phoenix dahil tuturuan na niya sana ito ng leksyon, subalit naiinis lang siyang pinagsabihan nitong babae na tinaguri ang Sword Phoenix na hindi siya maaaring makipagduelo laban sa sarili niyang kakampi. Pinasang-ayunan naman ito ng isa nilang kasamang lalaki sa pagsasabi na si Sangho ay nagmadaling kumilos nang hindi tinitingnan kung ito ay katotohanan. Napagalit naman itong sinagot na anong pinagsasabi nito na nagmamadali dahil siya lamang ay pumuprotekta sa dangal ng dalaga. Nang bigla na lang siyang nahinto sa kanyang pagsasalita dahil sa kanyang napapansin. Ito ay dahil kanilang nakita ang tinaguriang nakalalasong bulaklak kaya ito ay kanyang tinawag, na siyang umagaw naman ng atensyon ni Huayon papunta sa kanila. Nagawa namang makilala ng batang babae ang lalaki na tinaguriang Slaying Dragon, kasunod nito ay ang batang babae na tinaguriang Sword Phoenix, at ang panghuli na siyang namumula ang mga pisngi ng siya ay makita ay ang tinaguriang Spear Dragon na si Sangho. Dahil sa hindi inaasahan nilang pagtatagpo ay nasabi ni Huayon na ito ang una nilang pagkikita pagkatapos ng Dragon Phoenix Gathering kaya kinamusta niya ang mga ito, na natutuwa namang sinagot ng Spear Dragon na magandang pagkakataon na sila ngayon ay nagkita, at matagal na rin ang huli nilang pagtatagpo ng nakalalasong bulaklak. Sa mundo ng Murim, tanging ang mayroong pambihirang kakayahan lang ang binibigyan ng titulo tulad ng Dragon o Phoenix, kaya habang sila ay pinagmamasdan ng ating bida ay naunawaan niya na ang lahat ng mga ito ay mga mahuhusay na mga martial artist. Habang patuloy na nag-uusap ang grupo ay bigla na lang nasabi nitong babaeng tinaguriang Sword Phoenix na ito'y perpektong pagkakataon dahil mayroon silang gustong itanong kay Huayon dahil mayroong kakaibang chismis ang kumakalat patungkol sa kanya, kaya nagtatakang natanong ng batang babae kung ano ito. Nang bigla naman siyang natigilan sa kanyang kinatatayuan dahil isinaad ng Sword Phoenix na mayroong hindi kapanipaniwalang balita na mayroon siyang nobyo. Nang marinig ito ng ating bida ay nagulat naman siya sa kanyang kinatatayuan dahil naiintindihan niya na siya ay ang tinutukoy dito.
Habang si Huayon ay nagtaka lang patungkol dito at natanong muli kung ito ba ay kung mayroon siyang nobyo. Nakaagad namang pinasang-ayunan ng Spear Dragon na si Sungho dahil ang lahat ng mga martial artist ay pinag-uusapan ang tungkol dito kaya hahamunin niya sana ang mga ito sa isang duelo sa pangalan ng batang babae dahil nagpapakalat sila ng maling impormasyon. Dagdag pa nito na wala siyang ibig sabihin patungkol dito, at sila ay magkasama na nakipaglaban kaya dapat lang na protektahan nito ang kanyang karangalan. Dahil sa naging reaksyon nitong lalaki ay nagawang maunawaan ni Soryong na siya ay mayroong crush kay Huayon. Habang natitigilan sa kanyang kinaroroonan ay sinagot naman siya ng batang babae na ang chismis na ito ay mali. Kaya may tuwang nasabi ni Sungho sa kanyang mga kasamahan na di ba siya ay tama dahil kanya itong nalalaman at dagdag pa nito na hahanapin nito ang nagsabi kanina para turuan siya ng leksyon, nang bigla na lang nagsabi si Huayon na hayaan niyang itama ang chismis. Kaya dali-dali naman siyang lumapit sa ating bida at hinila ito papalapit sa kanyang mga kasama. Kasunod nito habang hawak niya si Soryong ay ang kanyang pagsabi na wala siyang nobyo kundi mayroon siyang fiancé. Sabay pagpapakilala sa ating bida na si Soryong at pagsabi na siya itong kanyang tinutukoy. Ang isiniwalat ni Huayon ay ikinagulat ng husto ng babae, habang ang dalawang kalalakihan ay nabato naman sa kanilang kinatatayuan nang ito ay malaman. Hindi makapaniwala sa sinabi ni Huayon, natanong ng babae kung hindi ba parang bata pa itong lalaki, subalit nang hingi lang siya ng patawad dahil hindi niya ito kaagad ipinakilala. Kaagad namang nagbigay ng pagbati ang ating bida at nagpakilala bilang si Wei Soryong, at ganoon din ang babaeng tinaguriang Sword Phoenix at ang lalaking tinaguriang Slaying Dragon, ngunit si Sungho na tinaguriang Spear Dragon ay patuloy lang na natitigilan sa kanyang kinatatayuan. Dagdag pa ni Soryong na masaya siyang makilala ang mga ito, subalit hindi pa man ito natatapos ang kanyang sinasabi ay mapapansin natin ang kanyang pagkagulat dahil sa kanyang nararamdamang malakas na nag-aapoy na presensya ni Sungho habang siya ay pinagmamasdan nito ng husto. Kanya namang natanong kung ang pangalan ba nito ay Wei Soryong, na natatakot lang na sinagot ng ating bida na ito ay tama. Nang bigla na lang nagulat ang mga kasamahan nito dahil sa bigla niyang pagluhod sa harap ng ating bida, kung saan habang ipinapalabas niya ang kanyang malakas na internal energy ay nagpakilala siya bilang si Yang Sungho na tinaguriang Spear Dragon ng angka ng Yang ng Xinjiang. Dagdag pa nito habang nagpapalabas ng nakakatawang mukha dahil sa tindi ng kanyang inggit at panggagalaiti, na hinahamon nito ang ating bida sa isang duelo.